Ang tunay na halaga ng buhay ay hindi nasusukat sa material na bagay o sa dami ng ating tinatangkilik. Madalas nating kalimutan, sa gitna ng ating mga pangarap at pagsusumikap, na ang pinakapayak at pinakamatamis na kaligayahan ay matatagpuan sa ating mga simpleng gawain ng pagbabahagi at pagmamalasakit. Ang kwentong ito ay nagsisilbing paalala na kahit sa mga maliliit na bagay, maaari tayong magbigay ng liwanag sa ibang tao at makahanap ng tunay na kagalakan. Sa buhay, hindi mahalaga kung gaano karami ang mayroon tayo, kundi kung paano natin pinapahalagahan ang mga bagay na meron tayo at kung paano natin ito ibinabahagi sa iba. Sa bawat pagkakataon ng pagbibigay, hindi lang ang iba ang napapaligaya. Ang ating sarili rin ay nagkakaroon ng mas malalim na kaligayahan at kapayapaan. Halina at sabay-sabay po nating pakinggan ang isa na namang inspirational story na ibabahagi namin sa inyo na sana ay kapulutan niyo ng aral. Ito ay pinamagatang Ang Liwanag ng Pagbabahagi. Isang hapon ng tag-init sa isang tahimik na baryo, si Aling Rosa ay naglalakad pauwi galing sa palengke. Kanyang pinagmamasdan ang mga puno at taniman na nagbibigay buhay sa kanilang community. Bagamat maaliwalas ang panahon, may kabuntot na lungkot ang kanyang mga mata. Minsan ay naiisip ni Aling Rosa na paano kaya siya makakaraos sa araw-araw, lalo na't hindi laging puno ang kanyang hapagkainan. Habang naglalakad siya, napansin niyang ang mga kabataan sa kanto ay abala sa paglalaro ng mga bola at sari-saring laruan. Isang batang lalaki ang lumapit sa kanya at nagtanong. "Aling Rosa, may pagkain po ba kayo sa bahay? Baka po may matirang pagkain para sa amin." Tinitigan ni Aling Rosa ang bata at napansin ang malungkot na itsura nito. "Wala nga rin, anak eh. Pero meron namang gulay na makakain sa bahay. Kahit ako, yun lang din ang nakakain ko. Kung kumakain ka ng gulay, ibabahagi ko sa'yo." Sagot ni Aling Rosa. "Ano po kaya ang pwede naming matutunan mula sa inyo, Aling Rosa?" Tanong ng batang lalaki na may kakaibang tanong sa mata. Si Aling Rosa ay tumawa ng konti at sinabi, "Walang kwenta ang maraming bagay kung hindi natin kayang ibahagi ang ating konti. Kaya kahit walang laman ang aking bahay, may liwanag sa puso ko dahil natutunan kong magbigay."
Isang linggo ang lumipas at si Aling Rosa ay muli na namang naglalakad pauwi galing sa palengke. Sa isang kanto may nakita siyang isang batang babae na umiiyak. Lumingon siya at agad na tinanong, "Anak, bakit ka umiiyak?" "Po, hindi ko po kayang bumili ng pagkain eh. Wala po kaming ulam sa bahay." Sagot ng batang babae na may takot sa mga mata. Napansin ni Aling Rosa na tila nag-aalala ang batang babae, kaya't nagpasya siyang tumulong. "Halika anak, may makakain ka sa bahay namin. Ang mahalaga, may puso tayo na handang magbahagi." Sinama niya ang batang babae sa kanyang bahay. Pagdating sa bahay, inihanda ni Aling Rosa ang natirang gulay at niluto ito na may pagmamahal. "Huwag mong kalimutan anak," wika ni Aling Rosa habang nagsisilbi ng pagkain. "Kahit gaano man kaliit ang mayroon tayo, ang mahalaga, handa tayo magbahagi sa iba." Habang tinitikman ng batang babae ang pagkain, sumulyap siya kay Aling Rosa at nagpasalamat. "Ang sarap po, Aling Rosa. Maraming salamat po." Si Aling Rosa ay ngumiti at nagsabi, "Walang anuman anak. Ang pagmamahal ay masarap kahit walang maraming pagkain. Mahalaga ang pagbibigay, ang pagbabahagi." Kinabukasan, nagtipon ang mga tao sa bayan para sa isang pagtitipon. Maraming tao ang dumating. Bawat isa may kanya-kanyang dala. Ang ilan ay may mga mamahaling pagkain, habang ang iba nagdala ng mga simpleng putahe. Si Aling Rosa gaya ng dati ay nagdala ng simpleng tinola at gulay. Nang dumating siya, nakita niya si Mang Juan, ang pinakamayaman sa buong baryo, na may dalang mga pagkain mula sa mga kilalang restaurant. "Aling Rosa, parang kayo lang yata ang walang dalang masasarap na pagkain." Tawa ni Mang Juan. "Baka naman mahirapan kayong magbenta ng mga produkto kapag ganito lang ang dala niyo." Si Aling Rosa ay ngumiti at sumagot. "Hindi importante ang presyo ng pagkain, Mang Juan. Ang mahalaga ang laman ng puso ng bawat isa sa atin. Ang kaligayahan, hindi nakasalalay sa kung gaano karami ang mayroon ka. Ang tunay na kaligayahan, makikita sa kakayahan nating magbahagi ng kahit anong meron tayo." Habang natutulog ang araw, nagkaroon ng pagkakataon si Aling Rosa at Mang Juan na mag-usap ng masinsinan. "Aling Rosa," sabi ni Mang Juan, "nakikita ko na napakasimpleng tao kayo. Ngunit parang mayroong kakaibang liwanag sa mga mata niyo. Hindi mo kayang magbigay ng kasing dami na mayroon ako. Ngunit parang bang may liwanag kayong dala."
Ang liwanag na yon hindi galing sa mga material na bagay, sagot ni Aling Rosa. Ito ay galing sa mga simpleng bagay na ibinabahagi ko sa mga tao. Hindi sa pagkakaroon ng marami kundi sa pagbabahagi ng kung anong meron ako. Kaya nga, hindi ko hinihintay na punuin pa ang aking tasa ng marami. Kung ano man ang sobra sa akin, ibinibigay ko na. Habang tumatagal, unti-unting nagbago ang pananaw ni Mang Juan. Naisip niya na baka nga may kahulugan ang mga simpleng bagay. Nang minsang makasalubong ni Mang Juan si Aling Rosa sa kalsada, tumigil siya at tinanong ito. Aling Rosa, paano po ba kayo naging ganito kaligaya? Parang walang katapusan ang iyong ngiti, kahit wala kayong maraming yaman. Alam mo, Mang Juan, sagot ni Aling Rosa. Minsan, ang mga tao masyadong abala sa pagpapakita ng yaman nila. Pero hindi nila alam na ang tunay na kayamanan ay nasa puso. Ang pag-aalaga sa mga pangangailangan ng iba, ang magbigay ng kahit konti, at ang pagpapakita ng malasakit, mas mahalaga kaysa sa kung anumang bagay ang maaari mong ipagmalaki. Napansin ni Mang Juan na ang mga simpleng salita ni Aling Rosa ay may malalim na kahulugan. Naisip niya kung gaano siya naging abala sa pagtugis ng material na bagay at nalimutan na niyang asikasuhin ang mga tunay na pangangailangan ng kanyang puso. Aling Rosa, sinabi ni Mang Juan. Ngayon ko lang naisip, hindi ko kayang tapatan ang iyong kabutihan, ngunit gusto ko sana magsimula ng isang hakbang. Gusto ko sana magbigay ng isang bahagi ng aking kita para matulungan ang mga pamilya sa ating baryo. Ngumiti si Aling Rosa at hinawakan ang kamay ni Mang Juan. Ito ang tunay na liwanag, Mang Juan. Hindi ang yaman, kundi ang pagnanais na magbigay sa iba. Mula noon, nagbago ang buhay ni Mang Juan. Hindi na siya abala sa pagpapakita ng yaman. Inilaan niya ang kaniyang kayamanan para sa mga proyekto na makikinabang ang buong komunidad. Ang mga tao sa baryo ay nagsimulang magtulungan at sa bawat pagdapo ng araw, naramdaman nila ang liwanag na dulot ng pagmamahal at pagbabahagi. Isang araw, habang ang buong baryo ay nagtitipon sa isang malaking pagdiriwang, tinanong si Aling Rosa ng isang bata. Aling Rosa, bakit po kayo masaya kahit hindi po kayo mayaman? Tumingin si Aling Rosa sa bata at nagsabi, Ang tunay na kaligayahan, tandaan mo, hindi sa kung anong meron tayo, kundi sa kung paano natin tinutulungan ang ibang tao. Sa bawat pagtulong at pagbabahagi, lumiliwanag ang ating mundo. Kaya kahit gaano konti ang meron tayo, kapag tayo nagbabahagi, ang liwanag ay lumalawak at nagiging kaligayahan para sa lahat. At ito nga ang mga salita ni Aling Rosa na tumatak sa isip ng bata.
Ang kwento ni Aling Rosa ay nagpapaalala sa atin na ang tunay na yaman ay hindi nasusukat sa material na bagay. Sa halip, ang kaligayahan at liwanag ay matatagpuan sa pagbabahagi, sa pagtulong sa iba at sa pagpapahalaga sa kung anong mayroon tayo. Sa bawat pagkakataon na magbibigay tayo ng kahit konti, nagiging mas maliwanag ang ating mundo. Kaya't huwag tayong maging gahaman dahil sa sobra ay mayroong oportunidad ng magbigay. Huwag kalimutan, ang liwanag ng buhay ay matatagpuan sa pag-aalaga sa iba at sa ating mga espiritual na pangangailangan. At dito na po nagtatapos ang ating kwento. Maraming maraming salamat po sa pakikinig at sana po ay may isang aral kayong natutunan sa aming kwento. Muli ay nagpapasalamat po kami sa mga likes, comments, and new subscribers. Thank you and God bless you all.